Bolinao Falls three. Yan. Eh, mahaba-haba to, oh.
Labas mo yung tsinelas.
Ito pala yung Bolinao Falls three guys. Eh. <clears throat> Medyo may kahabaan siya, ayan, oh. Nandoon yung kanyang falls. Ganda, oh. Katulad din sa mga cave, malinaw din yung tubig dito, eh. Pero dun sa cave mas malinaw, pero lalaban pa rin yung tubig dito, eh. Ganda, oh. Dahil Monday naman ngayon, halos kami yung tao dito. <laughs> Nabili na namin yung buong falls. Ayan. Linaw, no? Masarap dito kung marami kayo magbabanding-banding. Ayan. Ayan yung falls, oh. Andito na naman tayo sa falls. Dito tayo sa Falls three, guys. Tignan natin dun sa kabila. Tatuwid tayo dun. Ang oras ngayon, eleven A M. Kung mapapansin nyo, medyo direct na yung araw. So, mas maganda dito siguro yung mga bandang ano, mga bandang alas siyete, ganyan, alas otso. Ayan, oh, ganda, oh. Ganda guys, oh. Solid. Ang linaw ng tubig, oh. Ang ganda dito sa Bolinao Falls three, oh. Linaw ng tubig, oh. Siguro payo ko lang mag, mag ganito kayo mga tsinelas, oh. Kasi medyo madulas. At saka kung nakapaa ka, masakit yung bato. At least may protection yung inyong ano, paa. Ay, may mga bangka pa dyan, oh. Yan, oh. Emote-emote lang, oh. Wow.
Tuloy mo, boy.
Hmm?
Tuloy mo.
Oh, oh, madulas dyan. Huwag mo dalhin yung towel. Oh.
Linaw ng tubig dito sa falls.
Ka lumapit.
Siguro na pwede tumalon. Ay, di pala ako marunong.
<laughs>
<laughs> Sige. So, ito yung Bolinao Falls three A. Yung pinanggalingan namin doon sa taas. Tapos, dito yung Falls three B. Pero magkarugtong lang sila. Kaya lang parang mas malapit kung doon sa three B. Sulit naman yung pagpunta nyo rito. Kung pupunta kayong Bolinao, daanan nyo na yung mga falls. Suggested ko is ano, mga seven A M, eight A M, ganyan. Kasi kung ganitong oras, medyo mainit na. Pero kahit mainit, maganda pa rin yun ng ano, scenery dito. Sarap maligo dito. Ayun, si Missus doon na siya pumunta, oh. Dahan-dahan lang kasi mabato dito. Oh, nakatsinelas ako, oh. Ayan. Ganda, oh. Ganda ng Bolinao. Yan, oh. Mga tao. Sulit ang pera mo dito. Sulit din ang biyahe at oras. Doon ka na dyan. Langoy ka na dyan. Ayun, nag-enjoy na, oh. Dito banda, oh. <laughs> Kaya malalim dyan, oh. Oh, oh. <laughs> Dahan-dahan lang. Medyo pag nadulas ka dito, biyak yung tuhod mo. Ang ganda ng Bolinao. Tanong ka na. Sige. Ba't mo pa inalis yan? Sige, mababa lang yan. Choink! <laughs> Buti pa siya, gusto niyang tumalon. <laughs>
<laughs> Hala, kabiyasa ni magpalutang ah. Salamat sa life jacket. <laughs>
Dami may alunging anak ko. Linaw na tubig oh.